Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mga baril at pampasabog isinuko sa hukbo sa Zamboanga del Sur. Higit 172,000 na mga pakete ng pekeng sigarilyo nasamsam sa raid sa Mandaue City, Cebu. 65 million pesos na recover ng DepEd mula sa Senior High School Voucher Program irregularities.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sa patuloy na pagsisikap para sa kapayapaan, 17 loose firearms at 6 na pampasabog ang isinuko sa 53rd Infantry Battalion sa Poblacion Pitogo, Zamboanga del Sur kamakailan. Ito ay bahagi ng Small Arms and Light Weapons Management Program na naglalayong tapusin ang pagkalat ng mga iligal na armas. Pinangunahan ng AFP, PNP, OPAPRU at LGU Pitogo ang seremonya na dinaluhan nina Colonel Eddie Pilapil, Philippine Army Acting Brigade Commander ng 102nd Infantry Brigade, Lieutenant Colonel Rolando Vargas Jr., Philippine Army Commanding Officer ng 53rd IB at mga lokal na opisyal. Ayon kay Lieutenant Colonel Vargas, ang pagsuko ng armas ay patunay ng tiwala ng mamamayan sa pamahalaan. Idiniin naman ni Colonel Pilapil na ang tunay na kapayapaan ay nagmumula sa pagkakaisa, hindi sa dahas. Ang inisyatibong ito ay nagbukas ng mas matibay na ugnayan sa pagitan ng gobyerno at mga mamamayan tungo sa isang mas ligtas na Zamboanga del Sur. Kasabay nito, isang pump boat ang binasbasan upang palakasin ang seguridad sa karagatan. Nasamsam ng mga otoridad ang hindi bababa sa 172,000 na mga pakete ng sigarilyo sa raid sa isang warehouse sa Barangay Guizo, Mandaue City kahapon ng umaga. Pinangunahan ng Bureau of Internal Revenue, Region 13, kasama ang Cebu City Police Office at Mandaue City Police Office, ang operasyon laban sa hinihinalang iligal na mga produktong tabako. Ayon sa mga otoridad, walang kaukulang permit at tax stamps ang nasabing warehouse na lumalabag sa mga regulasyon sa buwis at kalakalan. Patuloy ang investigasyon upang matukoy ang pinagmulan at distribusyon ng mga nasabat na sigarilyo. Muling nagbabala ang BIR sa mga negosyanteng sangkot sa iligal na sigarilyo at pandaraya sa buwis. Inaasahan ang pagsasampa ng mga kaso laban sa mga nasa likod ng operasyon. 65 million pesos ang narecover ng Department of Education o DepEd mula sa mga anomalya at irregularidad ng Senior High School Voucher Program o SHSVP. Ayon sa DepEd, out of 54 schools na tinanggalan ng SHSVP, 38 sa mga ito ang nagsauli na habang ang dalawa ay nagbigay na rin ng partial refunds. Nasa 14 schools naman ang hindi pa nagko-comply sa ahensya at nakatakdang isyuhan ng final demand letters. Patuloy pa rin ang investigasyon ng DepEd sa mga paaralang ito at kung maaaring patawan sila ng kaukulang kaso na may kinalaman sa financial fraud. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.